Madam uh, Discaya, Sarah, it is common knowledge that you own nine companies, namely Saint Gerard, Saint Timothy, Alpha and Omega, Elite General Contractor and Development Corporation, Saint Matthew, Great Pacific Builders, Y P R General Contractor, Amethyst Horiz- Horizon Builders, and Waymaker O P C. Am I correct?
Yes po.
Hanggang ngayon, up to now, you own these nine construction companies?
Yes po.
All right. Since you started securing contracts from the D P W H, since kailan kayo nag-umpisa? two thousand twelve?
D P W H?
Yes.
Yes po, twenty twelve.
O, pag-usapan muna natin yung twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Ilan na po yung naging projects nyo sa D P W H?
Marami na po.
Ilan nga?
I don't have the figure.
Mahigit four hundred? Mahigit five hundred? Within the span of three years.
I don't have the figures po.
Estimate lang po, ballpark figure.
Give me a ballpark figure.
Siguro po mga four hundred ganun. I'm not, I really, I'm really not sure.
<laughs> Siguro.
I don't have the figures with me.
Okay. Sa loob na, sa bawat taon, ilang bidding ang sinasalihan mo?
Marami po kaming sinasalihan na bidding.
All flood control projects?
No po.
Ano pa yung mga projects?
Buildings, ah, ah, kalsada,
Nationwide or only in Metro Manila?
nationwide po.
Nationwide. All right. Pero yung bulk ng mga projects na na, na award sa'yo ng D P W H, mostly sa Metro Manila. Am I correct?
Hindi po, sa probinsya po. Sa iba-ibang lugar.
No, the bulk of your, your, uh, contracts here in Metro Manila?
No po, outside Metro Manila ang marami namin.
Oh, where, where outside? Where outside of Metro Manila?
We have in uh, Romblon, Cebu, Bohol, uh, Bacolod, Zamboanga. Hindi naman po kami namimili ng lugar.
May ghost project?
Wala po.
Sigurado ka? Eh, under oath ka dahil pag uh, may, may, meron kami madiscover na may ghost project, pakukulong kita rito.
Opo, definitely.
Aminin mo totoo.
Wala po talaga.
Meron ka mga pictures na lahat ng mga proyekto ginawa mo?
Yes po, meron po kami.
Nasaan?
I don't...
Lahat ng mga four hundred projects, meron kang litrato? O i-submit mo rito sa committee.
Yes po. Okay po.
Okay. Sa mga bidding na sinasalihan mo ng mga kumpanya mo, itong siyam na kumpanya, ilang beses kayo nanalo? At ilang beses, kung natalo, kung natatalo rin kayo sa bidding, ilang beses kayo natatalo?
Actually, I don't have the actual figures, pero sa panapanalunan, very minimal lang po talaga, mga two percent. Pero ang dami namin projects po na sinasalihan na bidding.
So, sa loob ng isang taon, pag nagbibidding is- isang kumpanya mo, halimbawa itong Saint, uh, ano ba yun? Al- yung Alpha, Alpha Phi Omega, ilang beses kayo nagbid sa isang taon at ilang beses kayo nanalo?
Madami po kaming sinasalihan. I really don't have the figures right now, but I can...
You know, if you come here, you have to come here prepared. You do not come here unprepared.
Yes po.
Alam mo na tatanungin ka eh. Ikaw sikat na sikat na contractor, papa-interview ka. Oh. You have to come here prepared.
Uh, Your Honor, I am prepared for the flood control projects that you are mentioning. I have the statistics of how many I bidded and how many I lost and how many I won.
Okay, you mentioned it to us right now.
Uh,
You are asking her to relate the four hundred.
No.
Parang mahirap naman yata ang four hundred.
Hindi, hindi, hindi. You-
In twenty twenty-two, I, I, I bidded for uh, one, four hundred ninety-one projects. This is just for the flood control, Your Honor.
How many projects for flood control?
four hundred ninety-one, I, I four hundred ninety-one, four nine one.
one hundred ninety-one? four hundred ninety-one.
I joined the bidding. I joined the bidding po.
Oh.
This is in twenty twenty-two. I only got seventy-one projects from the four hundred ninety-one na sinalinan ko po.
seventy-one only. How many companies? Itong siyam?
This is just for Alpha and Omega po.
Uh, what about the other companies? What about the other eight remaining companies that you own?
I, I don't have the statistics for that because I was only called as Alpha and Omega.
Oh. Wait. You admitted earlier when I asked you if you own these nine companies and you answered in the affirmative. Right now, now I'm asking you kung ilan yung seventy-one na, na seventy-one flood control projects na napanalunan ninyo. Now you're only speaking in behalf of Alpha Phi Omega.
Eh, kanina sinabi mo, ikaw may-ari ng siyam. Why can't you answer in behalf of the eight remaining uh, companies?
Kasi po, yun lang yung na-prepare po namin for today's hearing.
Oh, what about the representative of the other construction companies? Itong si ano, Rimando. Oh, how many? You're representing Saint Timothy.
Good morning po, Mister Chairman. For Saint Timothy Construction po, we have one hundred forty-five projects.
Flood control projects.
Yes, Mister Chair.
Since
Since twenty twenty-two.
up to up to the present as we speak, one hundred twenty-two.
one hundred forty-five.
Excuse me?
one hundred forty-five, Mister Chair.
Napanalunan ang na-award sa inyo one hundred forty-five uh, flood control projects.
Yes, Mister Yes, Mister Chair.
Napanalunan niyo yan. So, all in all, dun sa eight companies, ilan? Dun sa nine companies, hindi nyo alam? Out of the four hundred, uh, maybe, uh, who can answer my question from the D P W H? Maybe they have the records there.
Mister Chair, with the indulgence of the S P Pro Temp, uh,
Just for the record, yeah.
Yes, Senator Risa?
uh, kaugnay nung pagtatanong ni S P Pro Temp sa ngayon, gusto kong makapag-flash ng uh, screenshot po nung siyam na calling cards, nung siyam na kumpanyang iyon. Calling card po ni Mister Curlee Discaya, na asawa po ni Miz Discaya. So, mag-asawa po, dapat alam po nila in greater detail itong mga kumpanyang ito. Ito po, Mister Chair, S P Pro Temp. Siyam na calling cards nung siyam na kumpanya, lahat sa pangalan ni Pacifico o Curlee Discaya. So dapat po mas alam po both ni Miz Sarah Discaya at Miz Roma Discaya Rimando ang mga detalye na tinatanong ni S P Pro Temp.
Thank, thank you, uh, thank you, uh, uh, Senator Risa.
Salamat, Mister Chair at S P Pro Temp.
Okay, for the record, yung may-ari ng uh, Saint Gerard Construction, nandun yung pangalan ng asawa mo, Pacifico Discaya. Okay? Doon sa Saint Timothy, sino may-ari ng Saint Timothy? Ito, ikaw si Rimando, no? Kamag-anak mo si Discaya, correct? Sabi mo, uh, pamangkin mo. Tama? And who is this Maritoni Melegrito, the owner of uh, Elite General Contractor? Who is this?
Answer.
Pinsan ko po, Mister Chair.
Hmm. From the left pocket to the right pocket. Saint Matthew. Hmm, nandito yung asawa mo, Pacifico Discaya. Great Pacific. Oh, ikaw, nandyan ang pangalan mo, oh. Si, si Sarah Rowena Discaya. Kaya hindi mo mapapagkaila eh. Y P R General Contractor. Hmm. Nandito rin ang pangalan mo. Miss Sarah, alam mo, huwag ka magsisinungaling, ha? Amethyst Horizon. Sino si Amethyst Horizon? Sino si John Brian Eugenio? Who is he? Sagutin mo, Miss Rimando.
I didn't know, Mister Chair.
Oh, Madam Sarah.
Uh, he's, he's one of our employees.
Oh, dami. Mm. W- Waymaker. Sino si Gerald William Discaya?
He's my eldest son.
Hmm, okay. Alpha Phi Omega. Yan, asawa mo. So, you confirm, lahat ng siyam na yan, kayo pa pag kayo, ikaw ang may-ari. Tama?
Part owner po.
Part owner. Okay. Kaya nyo ba talaga pagsabay-sabayin yung uh, mga construction, mga proyekto ninyo? Paano, paano nyo nagagawa ito?
Yes po, we have sufficient employees naman that can carry out and execute the project.
Okay, ilan ba yung mga empleyado ninyo?
In the office po, to, mga two hundred plus.
Sabay-sabay kayong naawardan ng uh, kontrata ng D P W H. Alam mo, nakakapagtaka dahil kayo lagi nakakuha ng D P W H contracts, ha? Sino ba talaga sa D P W H ang nagbibigay sa inyo listahan ng mga projects for bidding? Turo mo na.
<laughs> Wala, wala po akong knowledge po.
Talaga? Ba't naka, nakakapagtaka dahil l- yung siyam na construction companies niyo, yun ang laging favored, kumbaga, sa bidding.
Yes po. Hindi, hindi,
Ah, kasi ang balita ko, isa kayo sa mga una nakakita at nakakapili ng mga projects bago pa mabuo ang National Expenditure Program, yung tinatawag natin na N E P. Parang, parang menu lang sa restaurant na nakaka-order kayo kaagad. Sino ang point person nyo sa D P W H na nagbibigay sa inyo ng impormasyon na ito, ito, o para sa inyo, ito, ito, para sa kanya? Sino?
Sir, wala po akong nakakausap po.
Wala kang kilala sa D P W H.
Wala po.
Hindi kami maniniwala niyan, wala kang kilala sa D P W H.
Meron ako yung mga mga engineer, yung mga district engineers tsaka R D.
Oh, yun naman pala eh. Sino yung mga district engineer na nakilala mo?
Pero hindi po sila <laughs> nagbibigay ng project po sa akin.
At tinatanong ko, wala naman ako tinat- sinasabi sa'yo kung nagbibigay sila ng project, sino ang kakilala mo sa D P W H?
Sila ano, D, mga D E po, D E ng ng ah, ng ah, teka sandali.
Yeah, okay. Sabi mo, sino?
D E ng Laguna, D E ng I I can't remember their names kasi I don't transact on on behalf of the companies.
O, sino nga? Banggitin mo yung pangalan. Okay, D E ng Laguna. Sino pa?
D E ng Bulacan, ah, D E ng ah,
Hmm. Is he here? Nandito ba? Yung D E ng Laguna, D E ng Bulacan, nandito ba?
um, D E ng Bulacan nandito.
Okay, paano nyo nalalaman ang mga projects for the bidding? Sino nagbibigay ng listahan sa'yo?
Naka six.
I don't ha- we don't have a list.
Naka six minutes ka na, Erap.
<laughs> I don't have a list po.
Okay, uh, sige, sige. Sinisira mo yung...
Interjection, Mister Chair, with the permission of the S P Pro Temp.
Okay.
On.
On the D P W H na binanggit po niya, Mister Chair.
Okay, okay.
Salamat, Mister Chair, S P Pro Temp. Dahil natatanong po ni S P Pro Temp ang D P W H din in connection sa mga Discaya. I wonder, Mister Chair, kung natignan na po, nasilip na po ng D P W H, kung may practice ang mga Discaya companies ng pagpapahiram o pagpaparent out ng lisensya nila para mag-force multiply sa capacity nila. Para <laughs> kahit two hundred lang daw ang staff sa opisina, kaya nilang mag-implement ng four hundred ninety-one projects or seventy-one projects, one hundred forty-five projects in any one year. Uh, I wonder, uh, Mister Chair, kung nasilip na po yon ng D P W H.
Incidentally, incidentally, um, Senator Risa, you are the next interpellator, so you may want to continue with your five minutes. Thank you.
Will do. Thank you, Mister Chair.
Pinatapos mo na ba ako, Chair? Ha? Okay. One last question, if I may. One last question, Mister Chair, uh, Senator Risa. Uh, Madam Discaya, saan nyo ba kinukuha yung mga kotseng imported, mga luxury cars? Ang balita ko, dun sa interview mo, binili mo yung isang Rolls Royce dahil nagandahan ka sa payong. Tama ba?
Sir, yes po.
Hmm.
Ah.
Samantalang, ilan yung luxury cars mo?
Nasa uh, twenty-eight po.
twenty-eight lang. Ano, y- ano ito mga ito?
Yes.
Rolls Royce, Ferrari, Lam, oh, ano, ano yung mga luxury cars?
I don't have a Ferrari.
Lamborghini?
No, no rin. Ca- Cadillac.
Saan binili? Saan binili? Sagutin mo na.
Sa, saan mo binili?
Sa dealer po.
Sino dealer? Dito, local?
Ah, Free, Free Bell Enterprises tsaka yung isa Auto Art.
Local dealer o sa abroad? Dito, sa Pilipinas?
Yes po.
Hindi ka nag-import?
No po.
Dito, may dealer ng mga Rolls Royce.
Yes po.
May dealer ng Rolls Royce dito.
Me- meron po.
Ano pa yung mga ibang luxury cars mo?
Yung, ah, yung ah, anong tawag dito, yung Cadillac and the G M C.
Cadillac Escalade, ganon?
Yes po.
Oh.
The G M C. Yun lang po.
Sino, sinong dealer?
I mentioned earlier Free Bell Enterprises and Auto Art.
Sa lahat ng kotse mo, yun ang mga dealers mo.
Dalawa lang sila po.
Dalawa yung dealers mo. What, what, what other luxury cars do you own?
Yes po. Um, yung iba dito na, the Maybach, dito ko nabili ni, yes po.
Maybach, Mercedes. Mm.
And then, uh, yung iba, dito na rin yung Range Rover, the Bentley dito na rin po.
Bentley. O, paano kayo nagka-interest sa kotse? Bakit, ano, saan nyo gagamitin yung dalawampu't walong kotse na luxury cars?
Well, a collection.
Araw-araw gusto mo magpalit ng kotse?
No, I have four kids that use it all the time for them to be taken to school.
O, four kids lang. O, di, bigyan mo tig-isa, pero twenty, ilan yun? twenty ka mo? twenty-eight?
twenty-eight, opo.
My God. And y- you bought that from the taxpayers' money?
No po.
Oh, eh.
Ah, hindi po.
<laughs> Huwag na tayo maglokohan dito.
That will be, let, let's allow our people to decide on that anyway.
Just, just, uh, ano lang yung, linawin lang yung pangalan ng ano.
Uh, so, uh, Senator, Senator Risa, sorry ah, nagkamali ako. Ah, si,
Chairman, Chairman, just, just the two names of the dealers. Dealer ako ng kotse, kaya ako alam yan eh. Uh, sino yung dalawa?
Free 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 Bell Enterprises and the- Free Free Bell Enterprises and yung isa ano Auto Art.
Pinagkukunan mo ng luxury cars? Ha? Free Bell. Auto Art.
Yes po.
okay, thank you.
Okay.